Si Raffy, humingi po ako ng tulong sa inyo na kahit sana po makauwi lang kami ng anak ko. Dahil po wala po kami matirhan dito. Nakikitira lang po ba ako dito sa kaibigan ko. Uuwi na sana po kami ng anak ko. Dahil kahit po panggatas, wala na po talaga, nawalan po ako ng trabaho. Sana po matulungan niyo po ako kahit pag-uwi ko na lang po sa Iloilo.
Sasamahan po namin kayo, pahatid ng uh, Iloilo, hatid namin kayo, kaming bahala. And then pagdating po doon sa Iloilo, bibigyan namin kayo ng kabuhayan.
Opo.
Kung ano pong klaseng negosyo kayo komportable.
Malaking bagay na po yun sa aming mag-ina.
Bukas na bukas po, pupuntahan kayo dyan uh, ng isang reporter namin, bukas po na umaga, para sunduin na kayo.
Opo.
Dadalhin po namin kayo sa hotel.
Oo. Opo.
Meron kaming ano po, follow-up tungkol doon sa isang uh, mag-ina na nakatira for so many weeks o months na sa isang C R. Nadala na po namin sa isang hotel and they are well taken care of. Kompleto sa gatas, tulad namin promise, three times a day na pagkain, sagana po sila and uh, nilalakad na po. Kaya nakatenga pa rin sila sa hotel ngayon, at least hotel, uh, dahil nilalakad po yung birth certificate ng kanyang mga anak.
Opo. Opo.
Sa oras na makuha po yung birth certificate ng kanyang mga anak, hopefully before the end of this week, then ibibiyay namin po sila sa Iloilo. At pagdating po doon sa Iloilo, as promised, isa-set up po namin sila ng pangkabuhayan. Yan yung si Lona May.
Binigyan na po sila ng groceries, idol. Tool phone and tablet.
Lona May,
Hi, sir. Good afternoon.
mas maganda ka pa sa hapon.
Salamat po.
Okay. Kumusta naman po kayo dyan sa hotel?
Okay na, sir.
Malamig, aircon na, at saka yung kutsyon.
O- Opo. Opo.
Wala nang lamok. O.
Wala na, sir.
Kumusta po si baby?
Okay naman po.
Okay.
Masayang-masaya po siya.
Ayun.
Nakakapanood na siya ng T V.
Yun. Maganda. Ma'am, yung birth certificate po ng mga anak nyo, nilalakad pa po ng aming mga reporter. Okay.
Opo, sir.
Pag nakumpleto na po yun, ma'am, tulad ng pangako, kayo po ililipad namin pa uwi ng Iloilo kasama yung aming reporter. Isa-set up po namin kayo ng negosyo na nababagay sa inyo. Huwag lang po yung sari-sari store. Di ba sabi ko, tinda ng puhunan sa gulay, isda, o, o food cart, kung ano pa man, ma'am, huwag lang sari-sari store.
Opo.
Ayan, binigyan natin muna sila ng mga damit at groceries kasi pinangakuha natin, sabi wag nang dalhin yung mga lumang damit. Okay, diaper.
Diaper.
So ma'am, nandiyan na sa inyo mga damit, ano?
Nandito na, sir. Lahat, sir.
Diaper saka gatas.
Opo, nandito na po lahat.
Okay, at uh, yung tool phone at saka tablet, nandiyan na.
Nandito na din po.
Ayun, may sarili ka ng cellphone, di ka na nanghiram.
Opo, sir.
Okay, at tablet para doon kay baby.
Opo, yung sa ano ko po, sa anak kong nag-aaral ng first year.
Ah, first year high school. Hello po, ma'am. Sige, babalikan ulit natin si ma'am. Bibigyan po namin kayo ng update sa oras na ready na mga papeles at itatransport na namin. Bibigyan na si ma'am at saka yung kanyang baby pauwi ng Iloilo.
Iloilo.
Another update. For now, yan po yung aming update sa inyo at they are well taken care of. Okay na okay sila dun sa hotel na kanilang kinalalagyan. Okay?